Samantala, balita naman sa Metro Manila, magpapatupad ng traffic rerouting scheme ang Quezon City L G U sa paligid ng Amoranto Sports Complex simula po ngayong araw. Sa mga pupuntang Scout Reyes galing Quezon Avenue, papasok po kayo sa Scout Chuatoco. Saka naman kakaliwa sa South Avenue, saka kakanan sa Don Alejandro Roces Avenue, papunta po sa inyong mga destinasyon. Pwede rin sa Champaca Street kumanan, saka naman kakaliwa sa Jasmine Street patungo sa destinasyon. Sa mga galing naman sa Scout Reyes, palabas po ng Quezon Avenue, pupwedeng dumaan sa Scout Chuatoco o sa Hyacinth Street, kanan naman po sa Champaca papunta sa inyong mga destinasyon. Inabisuhan na ng Q C L G U ang publiko na umiwas muna sa mga lugar at planuhin ang kanilang mga biyahe ngayong araw. Para sa halagang four hundred pesos, pinagsasaksak hanggang sa mapatay ang isang street sweeper sa Quezon City. Arestado po ang suspect na si Guillermo Agravante Senior habang biktima naman si Catherine Madrid. Ayon sa mga nakakita, nagwawalis si Madrid sa bahagi po ng Kagawad Road sa Batasan Hills nang bigla na lamang undayan ng saksak ng suspect. Tumakas ang suspect pero nahuli rin sa follow-up operation. Napag-alaman na nagalit si Agravante dahil hindi nabayaran ng biktima ang utang nito. Inihahanda na ang kaso laban sa suspect. Pinabulaan na naman ang pamunuan ng M R T Line three ang kumakalat na balitang may libreng sakay ang linya para sa kanilang ikatatlumpung anibersaryo. Lumabas nga ito sa Facebook page na Manila Transport. Pero ayon sa M R T Management, walang koneksyon sa kanila ang naturang page. Bukod nga dito, pinag-iingat din nila ang publiko dahil ginagamit daw ang naturang page para lokohin ang followers nito. Uulitin po namin mga kapatid ha, ang kumakalat na anunsyong may libreng sakay ang M R T ng isang buong taon para sa kanilang anibersaryo ay malinaw na fake news.
Fake news.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.